Yo guys, nandito tayo ngayon sa Adobe Audition 2019 CC. Ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng effects sa mga rap vocals o anong effects ang kailangan gawin o ilagay sa rap vocals mga idol. May sample na tayo dito. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga nilalagay kong rap vocals. Example, ito.
Tumatatag
Ay, masyado malakas yung ano. Yan.
na tapos sumasagana. Kung usapan sa lapi, lalong nakakagana. Tututukan mo ako, pwes itutumba kita. Tutugog, tugog, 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 tugog na yung kaba. Tutunog,
I-try natin i-mute. Mute natin ha. So,
the fuck ka, di ka ba nagtataka, lalong lumalakas pa. Tumatatag na tapos sumasagana. Kung usapan sa lapi, lalong nakakagana. Tututukan mo ako, pwes itutumba kita.
yun. Ayan yung sample game. Bali, ito yung mga nilagay kong effects dyan mga idol. Ito. Iisa-isahin ko siya. Itong dynamics processing. Ano siya. Ayan. Gayahin nyo lang yung setup niyan idol. Tapos tanggalin mo yan. Tapos dynamics processing ulit. Ganun ulit. Pero ganyan na lang siya yung line niya. Gayahin nyo lang yan idol. Tapos pangatlo, dynamics processing ulit. Ganito naman siya. Hanapin nyo yung ano, yung vocal smooth, smooth vocal yan. Tapos graphic equalizer 20 yan. Ganyan yung setup niya idol. Gayahin nyo lang yan. Gayahin nyo lang. Tapos FFT filter mga idol yan. Itong FFT filter. Lagay nyo yan. Kill the mic rumble ilagay nyo. Kill the mic rumble. Tapos ganyan yung setup niyan. Tapos pangalawa, ay pang-anim ba? Pang-anim, amplify. Amplify, ganyan. Yan. Lagay nyo na yung pagka-setup nyo idol. Yan. Yan. Tapos de-esser. De-esser lights yan mga ganyan. De-esser. Yan. De-esser. Yan yung ano niya. Gayahin nyo lang yan idol. Yan. Yung setup na yan. 24 dB. Yan. Tapos dynamics na naman ulit. Ito dynamics. Yan. Gayahin nyo lang yung setup niya idol. Yan, setup niya ganyan. Gayahin nyo lang yan idol ha. Gayahin nyo. Tapos hard limiter. Yan, hard limiter. Gayahin nyo yan. Yan. Gayahin nyo yung setup niya idol ha.
Tapos yung speech volume, yan. Gayahin nyo lang yan, idol. Gayahin nyo lang yan, ha. Tapos studio reverb. Studio reverb yan. Studio reverb, yan. Setup. Gayahin nyo lang yung setup mga idol. Tapos mastering. Ito malupit. Mastering, ha. Mastering. Yan. Yan yung setup niya, idol. Gayahin nyo lang. Setup niya. Tapos fresh air, kung meron kayong fresh air. Lagyan nyo ganyan. Ayan. Ganyan lang yung setup niya, idol. Oh. Kayo bahala kung anong timpla yung magustuhan nyo. Pang crispy. Ganyan. Yun yung ano kasi, pang crispy yan. Kayo bahala kung anong gusto ng timpla.